Nung panahon ng himagsikan. So, ayan. Diba? Nakakita na ba kayo niyan? Siyempre hindi pa.
Ayan, pagpasok po natin na po itong, ito po yung tinatawag nilang conference room. Dito po nagpupulong-pulong ang mga miyembro po ng samahan. At sa bandang kanan po, makikita natin ang pintuan. Pakita ko po yan sa inyo mamaya, ang museo po ng Katipunan. Kaliwa naman po, pag pumasok kayo, makikita nyo ang mahabang lamesa. Hello. Dito po ginaganap naman, syempre, yung kainan. Ayan, napakahaba po ng lamesang yan. Kahit magdami po yung mga tao, kayang-kaya niya. Oh, ito naman po ang simbahan. Ito po yung bahay dalanginan. Bahay dalanginan po ito. Prayer room. Yan. Meron po silang mga ganitong babasahin. Ayan. So makikita niyo po dito yung mga tungkol sa diwa ng Katipunan. Sa mga mahilig magbasa po. Yan, para po sa inyo to. Legion de Veteranos y Hijos de la Revolucion Incorporada. Ito po yung dito po yun. Pangalan po yun ng samahan. Dito sa Barangay Bulaklakan, Lungsod ng Lipa. Na siya pong nangangasiwa o namamahala sa Museo ng Katipunan. Na pinamumunuan po uh, ni Matt Lonar. Kung gusto nyo pong uh, makita ang aming museo, uh, kontakin nyo lang po yan. At saka yung, ilalagay ko po sa link below, yung uh, kung saan nyo po matatagpuan.
And guys, so small tour lang tayo sa mga naka-display. Yan, simple lang naman yung pagkaka-display dito. Nandito yung salukot na ginamit ni Gat Andres Bonifacio nung panahon ng Himagsikan. So, ayan. Diba? Nakakita na ba kayo niyan? Siyempre, hindi pa. So, ito yung mga ano, sample ng mga naka-display. Ayan. So, masarap magbasa-basa dito guys kasi tahimik. And anytime naman pwede kayong mag walk-in if konti lang kayo. Gaya nga nasabi ng tito ko, um, if madamihan, magbigay muna kayo ng heads up para makapag-ayos-ayos kami dito. You know. Mga kaisipan ni Doctor Jose Rizal yan. Masarap basahin yung mga yan guys. If you're a history addict, ito yung place para sa inyo kasi um, marami kayong makakausap dito na sobrang interesting na mga tao. Tingnan nyo naman, gusto, gusto ko siyang hawakan pero I can't. nineteen fifty-six pa to. So, maraming nakadisplay dito na mga quotes and um, galing sa kartilya ng Katipunan. Yan. Tapos, isa sa mga sinabi ni Kat, ay, Doctor Jose Rizal. Tanggapin ng bawat isa ang gantimpala o kaparusahang ukol sa kanyang ginagawa, nang di dahil sa ginawa ng iba, sukat nang magkaroon tayo ng isang mabuting puso at pag-uugaling walang paimbabaw na kilos. Hmm, naintindihan niyo ba yun? Yan. Isa lang yun sa mga ano ni Rizal. Ayan, madami pa yan, oh. Ayan. Sarap dito mag-unwind.
So, syempre, isa sa mga pinagmamalaki, pinaka-pinagmamalaki ng Museo ng Katipunan ay ang flag ng tatlong K.